Hello po. So, ngayon po ay December six, twenty twenty-two, twelve fifty-two ng tanghali. So, katanghali ang tapat. Silipin lang po natin itong ating, uh, Romaine Tyrol. Ito po ay twenty days simula po nung ating na-transplant, no? So, uh, i-compare ko siya dun sa mas naunang batch ko ng, uh, Tyrol natin, no? Pero ito kasing second batch ko, ito pong mga to ay mas mataas na yung content ng, uh, kanilang calcium, no? So, yung unang batch po kasi sa fifteen days nag-start na silang mag tip burn. Then nineteen days nag-yellow ang mga dahon sa ilalim, madaming nag-yellow. So, kaya po natin, uh, binago, tinaasan yung, yung content ng calcium nito, no? So, ano yung nangyari nung tinaasan natin yung content ng calcium? Una po, uh, na hindi na, nawala na yung mga yellow. Yung nakaraan talaga, ang daming yellow. So, nawala na po yung mga yellow nito. I, ilalagay ko na lang pala sa description, no, yung, yung link nung, uh, vlog natin tungkol dun sa mga romaine na nag-yellow. Okay? Then, pangalawa, yung nag-tip, nagkaroon din siya ng tip burn, no? So, sa eighteen days, nagkaroon na siya ng mga tip burn, parang nalanta ng konti, tapos sunod na araw, nag-itim na. So, sa eighteen days, naglanta ng konti, then nineteen, nagganito na siya, nagkaroon na, sunog na, oh. Pero pa twenty days na po ito, no. So, kumpara natin doon sa unang batch, ang unang batch po, nag-tip burn ay fifteen days. Okay? Nag-yellowish nung nineteen days. Uh, so, ngayon po, nag-tip burn ito eighteen days. At least eighteen days na siya, no? And, uh, kahapon lang ako nakapag, nakapag-foliar, no? Medyo na-late na ako ng pagpo-foliar. So, nag-start na ako mag-foliar and para ma maiwasan din yung para maiwasan din yung pag tuloy-tuloy ng mga tip burn, no? So, wala naman na nag-tip burn ulit. Then, yan yung mga may, yung update natin, no? Ito po ay twenty days na Romaine Tyrol. O, ipakita ko lang ng ayos, no? So, yan ang itsura niya. And, yan po sila. Tanghaling tapat.
So, ano bang araw ngayon? Tuesday. Sa twenty-five days ako mag-harvest nito. So, sa Sunday. Or, kung mas lalaki pa siya, Sunday or Monday, no? So, i-harvest ko sila sa twenty-five days nila or twenty-six. No? So, ito po, hindi ko ito i- ibebenta. Ito po ay pangkonsumo lang. Gagawin ko po itong uh, lettuce kimchi. Or kimchi. Uh, ay, tama, lettuce kimchi. <laughs> Okay? So, gagawin po natin siyang kimchi. So, um, so ano yung naging resulta pala na no, tinaasan natin yung kanyang calcium. So, mas maganda na po compared dun sa una na halos simula na ng fifteen days. Ang dami kong natanggal na yellow na dahon. As in, ang dami. Sayang ba yung mga pinuputol kong dahon. So, ito po, wala po siyang yellow na dahon. Magaganda po ang romaine natin ngayon. Yan. So, ano yung ginamit ko dito? Ito po ay masterblend ha. Sa masterblend Nutri Calculator, yung two hundred P P M. Yun yung ginamit ko. Then, wala akong adjustment na ginawa sa P P M kasi sigurado ako one thousand plus yun, no? Um, wala akong adjustment na ginawa. Hindi ako nagdagdag ng tubig. Una, dahil wala po akong T D S, T D S. Wala akong T D S meter po, no? Nasira na po. So, wala namang pangit na epekto. Mas gumanda pa yung ating mga romaine. So, yung mga susunod, uh, matataas na yung ano niyan, uh, P P M content niyan. Parang one hundred fifty ata yung third batch ko, one hundred na, one hundred fifty na P P M. So, suportahan ko na lang ng foliar para maiwasan yung pagtitip burn. So, yan po ang update natin sa ating romaine. Ayan. Maganda. Hindi naman po pala, ano ha, lahat may tip burn. Konti lang yung may tip burn. Yung iba walang tip burn po. Ayan, katulad nito, walang tip burn. Saan ba ba yung mga walang tip burn dyan? Yan. Wala. Okay, hindi po lahat may tip burn ha. So, maganda yung ano, resulta ng two hundred P P M na sa masterblend na calculator. Okay, so, salamat po sa panonood. Uh, patuloy po kayo na uh, sumuporta sa ating channel. And meron po tayong F B page, Hydroponics with Hazel. Pakipollow na rin po. Thank you po and God bless.